Sa malayuan, akala mo'y barko ng Pilipinas. Pero habang papalapit sa pantalan, hindi pala. Ang barkong dumaong sa Maynila ngayong araw ay ang Chinese Naval Training Ship na Qi Jin Kuang. Banda ng ating Navy ang sumalubong sa barko. Sinabayan din ng Dragon Dance ang pagbati ng mga Chinese. Mismong si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian ang sumalubong sa barko. Bahagi ng pagpapaigting ng Philippine-China relations ang pagdaong ng barko sa bansa.